Hello po sa inyo, mga kasyansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, June 26, 2025. At bago po kayo tumaya, pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte, lalo po kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal, kahit ano pong uri ng sugal na inyo pong sasalihan. So kinakailangan yung money oil na inyo pong gagamitin ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibisa. Para po sa mga gustong umorder nito, pwede po kayo mag-PM sa akin, mga kasyansky. So anyway, mga kasyansky, kung meron din kayo mga favorite lucky number na lagi nyo pong tinatayaan, so pwede nyo pong subukan na i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, tutukan mo ang pag-iisip ng mga bagong ideya na mag-aangat ng husto sa kabuhayan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 23, 32, 36 at 38. Para sa mga taong Taurus, huwag kang magpapadaya sa sarili mo. Ang wala pa sa iyo ay hindi pa pwedeng bilangin at angkinin. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 10, 14, 25, 37 at 45. Para sa mga taong Gemini, makinig ka sa mga payo dahil hindi lahat ng oras ay kaya mong mag-isa ang mga problema. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 22, 35, 39 at 41. Para sa mga taong Cancer, pagtatangkaan kang paniwalaan sa malabo namang mangyari, kaya't lumayo ka muna sa nagkukunwaring alam niya ang lahat ng bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 12, 29, 31 at 37. Para sa mga taong Leo, dahil hindi mo rin naman kayang iwasan ang kusang lumalapit sa iyo, turuan mo na lamang siya na makibahagi sa iyong adbokasya sa pagtulong sa mga nangangailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 20, 28, 31, 37 at 40. Para sa mga taong Virgo, nakakapagod mag-isip ng mag-isip. Pero kapag kumilos ka ng may saya, kailanman ay hindi ka makakaramdaman ng pagod. Kaya't kaysa mag-isip ka ng mag-isip, magsaya ka na lang na magsaya. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 21, 36, 38 at 42. Para sa mga taong Libra, tinatangay ng hangin ang mga mumunting buto na nagiging isang ganap na puno. Kahit saan ka magpunta, magtanim ka ng magandang halimbawa sa kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 13, 22, 26 at 30.
Para sa mga taong Scorpio, kapag natutukso kang patulan ang mga walang kwentang nilalang, isipin mong hindi mo na dapat ibaba ang pagkatao mo. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 23, 27, 35 at 41. Para sa mga taong Sagittarius, huwag kang maniniwala sa magsasabing kailangan mong baguhin ang nakasanayan mong paraan. Dahil kung saan sanay ang tao, hindi siya mamamali. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 24, 29, 38 at 45. Para sa mga taong Capricorn, kung ano lang ang iyong kaya, yun lang ang para sa iyo. Huwag mo nang pahirapan ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 12, 17, 21, 33 at 43. Para sa mga taong Aquarius, kapag nababago ang patakaran, nahihirapan ang mga mamamayan. Kahit pa mahirapan, kailangan mong sumunod dahil sa huli, masasanay ka rin naman. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 20, 23, 38 at 44. Para sa mga taong Pisces, hindi katwiran na kapag wala ka, hindi na nila maayos ang kanilang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 25, 31, 37 at 42.